Ulat sa
Tagas lagi na siya, inanay jud ang uwang.
na blue.
Sipit niya.
Mm.
Unsa unsa niya pagkabalo nga naa? Ubti kay nang bata ba? Sa mga bato ba na sila masuksok, no?
Ay, bago siya nag-change og kuan.
Mm.
Bago siya nag-change og kanang panit.
Mm. Sa mga bato na lagi pangkuha?
Mm. Oo. Anaon niya. Oh.
Mm.
Ako daw ba?
Maka di po dyan mamaak.
Kani da dire kani na bato.
Agay. Ana man to, ana po tundo ka.
Kana pud Dol ma'am.
Naa?
Wow.
Di pa tan-awon, tan-awon. Samot na siguro gabi imam, no?
Ano kilabay ang sipit?
Gamay. Kay di na siya mamaak. Mamaak gyud. Di siya mamaak di ay?
Mamaak ni oo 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 oo.
Hmm?
Bato. Sipit dere man.
Di na sila masuksok.
Abi nang kuan.
Kabugat ng bato. Hala.